Hello, magandang araw ulit mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, mga kapwa ko po, O F Ws around the world. Hello, mega love shout out po sa inyong lahat. At ito na naman po tayo. <laughs> Kagabi, sa ano na press conference din ni Tatay Digong doon sa Davao, abay, binulgar niya mga lalabs, mga bayot, si Lagdameo <laughs> at si Bongbong Marcos. <laughs> Magkasama na humihit-hit, <laughs> sumisinghot at uh, sa kaka siguro daw, sa sobra sigurong singhot, mga lalabs, mga bayot, si Lagdameo, sabi ni Tatay Digong doon sa kanyang uh, press conference, tumutulo daw ang sipon, uhugin pa. <laughs> Uhugin pala si Lagdameo, Diyos ko po. So ito, hindi man tuluyan mga lalabs, mga bayots, panawagan ni Pangulong, dating Pangulong Duterte about sa administrasyon ngayon, lalo na sa Armed Forces of the Philippines na kung saan ay halata naman, kahit hindi sabihin, hindi man tayo tanga, na yung general na si Romeo Brawner na itinalaga ni Liza Marcos, dahil siya naman ang nag-aano eh, magaling siya, di ba, pumili ng tao according to Bongbong Marcos nung panahon ng kampanya. Eh, uh, kanyang interview nila kay uh, Boy Abunda. Si Liza Marcos ang nagta, nag-a-appoint ng mga tao sa gobyerno ngayon ni Bongbong Marcos. So si Brawner, inupo nila bilang Armed Forces of the Philippine General. Na ngayon walang ginawa, bulag, pipi, bingi sa mga nangyayari ngayon sa Pilipinas. Pagnanakaw sa kaban ng bayan, corruption overload, pagbenta ng gintong reserve, kaliwat kanan ang droga, patayan here, patayan there, kidnap, nawawala ng mga kabataan, mga minor, ginagahasa, pinapatay, sinisilid sa sako, tinatapon sa kung saan. Tahimik po si Brawner, bakit? Dahil according to Sass Rogando Sasot, inupo din pala ni Liza Marcos ang kapatid na babae ni uh, Romeo Brawner na Armed Forces of the Philippine General dyan sa ano? Sa Court of Appeals pa. Ang galing no ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Hawak sa leeg ang A F P General, tapos nag-upo pa sila ng mga abogado sa iba't ibang departamento, Regional Trial Court, Ombudsman, Court of Appeals, may connection sa Korte Suprema dahil doon sa Okada na, to, na nalaman natin yon sa post ni Sass Rogando Sasot at ni Maharlika.
Na yung taga-Okada para mapunta sa kanila ang pamamahala. O, nagdala ng heavy luggage doon kay Martin Romualdez sa House of Crooks Office. At nung makita ni Martin Romualdez, according doon sa ano, andun na yun sa Google, pwede nyo i-research. Nakita yung heavy luggage, yung bag na malaki, may tinawagan doon sa Korte Suprema at kinabukasan, o anong resulta, napunta sa Okada ang pamamahala. Mm. So may connection sila. Kaya may utang na loob si Brawner sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Ginawa siyang general ng A F P, kapatid niya nasa Court of Appeals, nagtatrabaho. Ngayon, according to Maharlika pa, may negosyo din di umano si Brawner na mga illegal. <laughs> Kaya ito yung tanong ngayon, panawagan ni dating Pangulong Duterte sa A F P. Lahat ng mga generals dyan, kung may matitino pa man sa inyo, abay makialam na po kayo. Maawa kayo sa taong bayan, sa, sa amin na mga mahihirap, na minsan na lang kumakain, ha, sa isang araw yung iba. Hindi pa masarap, hindi masustansya ang kinakain dahil sa sobrang mahal ng bilihin. Na tayo nga pala ngayon yung nangunguna. Ayon sa uh, Philippine Star kahapon balita, na importer ng karning baboy, manok <laughs> sa ibang bansa. At mataas ang importasyon, mataas yung ating uh, ano, ay hindi nag-i-import. Oh, yun, import nga pala. Ang laki. Sino yung nabubuhay dito? Mga smugglers. Yung mga oligarko na may mga negosyong imports, mga kampanya. Pati bigas. Kamakailan, di ba pumupunta si Martin Romualdez doon sa Cambodia? Para makapagnegosyo, makipag-negotiate doon. Isa na din pala, hindi lang uh, kawatan sa kaban ng bayan si Martin Romualdez ngayon. Through A K A P, A X, Tupad. Eh, nagninegosyo na, may, hindi lang siya, sabi ni V P Sara, ha, hindi lang siya kumudi, na walang kabusugan si Martin Romualdez, no? May pugo, may tumatanggap sa pugo, sa may mining, may mga negosyong mga um, media, may media outlet na negosyo. Ay, teleradyo kanila, Manila Bulletin, kanila yan. Oh, ang dami pa dyan.
Tapos ngayon, oy, pati pag uh, i-smuggle, pag i-import, <laughs> pinasok na din. Grabe. And yet tahimik ang ating Armed Forces of the Philippines. Kaya ito yung tanong ni Pangulo, dating Pangulong Duterte ito. Dito natin ito kunin sa News five.
Alam ninyo kung wala, pero tanungin mo lang yung Presidential Security Command.
Sandali ah.
Puro military.
Mm.
Alam ninyo kung wala, pero tanungin mo lang yung Presidential Security Command. Puro military man yan. You did not go far. Yung mga tao ninyo sa military. Hanggang kailan kayo magsuporta ng drug addict na presidente?
Yun.
Ang tao ngayon wala nang mapuntahan.
Correct.
Kasi kay Zuleika. Biro mo, there was an order at, uh, at a certain point yung the other night, dadalhin siya sa correctional institution.
Mm.
Kung natuloy na lagay siya, saan siya magtakbo? Hindi magagalaw itong Supreme Court kasi separation of powers. Lalo na Malacanang kasi tambaluslos bata niya.
Yun, correct.
So itong tao lang matakbuhan. Yan ang sinabi ko. Uh,
Ah. At ito pa yung nakakatawa sa administrasyon. Kung sino pa yung mga hindi convicted, walang kaso, yun yung kinukulong. Pero si France Castro, na andyan, convicted ng child abuser doon sa uh, Municipal Trial Court, hindi kinikilala ngayon ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Ang conviction kay France Castro doon bilang isang child abuser na nangingidnap sila ni Sat- Sator Ocampo ng mga kabataan na pinalagan ng mga magulang.
there is
Nasa Kongreso. Tinatawag pang Your Honor ang putang inang uh, convicted felon na yon na si France Castro. Hindi hinuhuli. Bakit nga ba huhulihin nila ni Bongbong Marcos? Bakit nga ba huhuli? Protektado ni Martin Romualdez Tambaloslos si France Castro dahil nga mula nung nag-meeting sila last year ng mga makakaliwang grupo doon sa opisina ni Martin Romualdez sa Congress at itong mga makakaliwang grupong komun- aktivistang komunistang terorista, nagsanib puwersa sila.
Gamit na gamit ni Martin Romualdez ang mga makakaliwang grupo. Nagsasalsalan sila. Dahil bakit? Gamit din na gamit ng mga makakaliwang grupo si Martin Romualdez at ang administrasyon ni Bongbong Marcos para magpalakas siya ng, sila ng puwersa para panlaban din sa gobyerno. Yung mga pira na pinamimigay ngayon ni Martin Romualdez dyan sa mga makakaliwang grupo sa Congress at kung kani-kanino pa, ginagamit nila yan ngayon pambili ng mga mga dekalibreng baril, pampasabog, yung mga I E D at kung ano-ano pa. Dahil darating ang panahon na kapag hindi makaupo si Martin Romualdez pagka-presidente sa twenty twenty-eight, or, ayun, kasi kung hindi, tala-, wala talaga siyang pag-asa, si Raffy Tulfo ang kanilang paupuin. Dahil kapag si V P Sara magiging presidente, doon nila yung gagawin eh. Maghahasik ng lagim ang mga makakaliwang grupo dahil bakit? Marami na silang naipon na pera, na pambili ng mga pampasabog at mga baril. Maghahasik sila ng lagim under Sara Duterte administration kung magiging presidente siya. Ayan.
A fractured governance. Nabali lang, hindi lang na-sprain. There is a fractured in the governance sa ating Pilipinas ngayon. Walang makakorrect niyan. Nobody can correct Marcos. Nobody, nobody can correct uh, Romualdez. Nobody can... Uh, it's a long process mapapel sa Supreme Court unless you dala ka ng kaso doon, matagalan yan. Mga next year pa yan. So if you want a if you want a redress of grievance, there is no urgent remedy. So it is only the military who says. Kaya ang sabihin ko, presidente ako, nakita ko ang sitwasyon. Kung gano'n rin ang presidente na in, in face of so many errors there, nagtambok-tambok, nagtupak-tupak na ng ano, nag, hanggang nagkaroon ng breakage, a fractured governance.
It is only the military who can correct it.
Are you saying a military junta?
Hmm. Eh, paano i-correct ng military yan ngayon na yung kanilang general, hawak sa leeg, may utang na loob kay Bongbong Marcos, kaya pikit mata at malaki. Siguro yung kanyang nakukulimbat mula sa kaban ng bayan na binibigay ng administrasyon ngayon sa kanya para manahimik sa lahat ng mga kababuyang ginawa ngayon ng Administrasyong Marcos, sa lahat ng kababuyan na ginawa ni Martin Romualdez, ni B B M at saka ni Liza Marcos. Dahil bakit? Baka sabihin mamaya ng tatlong yan, hindi ka nagiging general kung hindi ka gaya, galing sa amin, kung hindi kami nag-appoint sa'yo. At ang kapatid mo na nasa Court of Appeals. So ito, labanan ito ng utang na loob. Si Brawner, nagsisilbi ngayon sa tatlong master lang, sa tatlo katao. Si Bongbong Marcos, si Liza, at saka si Martin Romualdez. Hindi si Ma- Brawner ngayon nagsilbi sa taong bayan. Kasi wala silang pakina-, wala siyang pakinabang sa atin, eh. Wala siyang nahihita. Doon sa tatlong tao na yon, mayroon siyang bi-, mili-, billions pa siguro na natatanggap doon. Kaya doon siya humihimod ng puwet.